Hulog.
Ba't asa ito? Oh, magnanakaw ka, no?
Hindi po. Nahulog po dito.
Ikaw magsisinungaling ka pa, ano? Sinungaling ka.
Hindi po.
Sinungaling ka, sinungaling.
Nahulog po dito. Nahulog po dito.
Sinungaling. Oh, hello, nasan ka na? Ah, andiyan ka na? Tagal mo, kanina pa kita hinihintay. Punta ka na dito. Saan ba tayo pumunta? Ah, SM? Sige, gustong gusto ko yun. Punta ka na, no? Sige, punta ka na dito, bilis. Tagal.
Hoy kuya, hoy sakto, bigay mo yung cellphone mo. Huwag ka lalaban ha.
Hoy! Hoy! Yung cellphone! Andyan! Wala, cellphone mo.
Ikaw yung kahapon, ah.
Hindi po!
Kasabwat mo yan, no?
Hindi po! Tinulungan
Kasabwat ka niya, no?
Opo, kasabwat niyo po ako.
Hindi po! Hoy! Ano sinasabi mo kay Ikaw na na ako eh!
Kaya turo sa akin.
Kasabwat mo yan! Huwag ka tatakbo! Sumama ka sa akin! Dadalhin kita sa barangay! Dito! Sumama ka sa akin! Sumama ka dito! Dito! Tara, sumama ka sa akin sa barangay! Ikaw ang kumuha ng cellphone ko! Nakita kita! Kasabwat mo yun! Kasabwat mo yun!
Kuya, hindi mo po talaga siya yung ano doon. What?
Bakit?
Ito po yung video, tignan niyo po.
Kinukuha?
Wala pong video eh! Hindi po ako kasali dyan! Tinulungan lang po kayo!
Sorry.
Lang, basta magkano, sabihin mo lang yung totoo.
Pasensya na.
Oo.
Sige, mauna na ako.
Oh, sige. Hindi mo na ako alis ko doon.
Mag-ingat ka.
Opo, thank you po. Ay, wala po akong pambayad, te. Gutom na gutom na po ako, promise po.
Ano yan? Ano nangyari dyan?
Gusto na ako kumain.
Kumukuha to? Wala kang pambayad?
Opo, wala akong pambayad.
Dali lang ha, hintayin mo ko dyan.
Oh, sige po.
Babawi ako sa'yo dahil naging mabait ka sa akin nung una.
Oh, sige po, thank you po.
Kita ko na lang kung magbabayad.
Ah, sige po. Gutom na gutom na po, promise.
Mag-ingat ka.
Opo, thank you po.
Mag-ingat ka. Ito po yung bayad.